Tingnan natin, ano po yung konsumo nyo? Giniling na mais? Ayan.
Oh, Mais.
Ito po. Eh, La, arik no tay. Ya, gamaya na lang god. Konti na lang bigas nila, ang dami nila. Pila mo kabuk rin magkaon?
Kamay gubok.
Wala.
Walo.
Walo. Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Ngayon po ay dito kami sa maliblib na lugar dito sa Bourbon. So mayroon tayong dalawin dyan sa unahan. Isang lolo na mga ngarit na ang dami pong mga apo na inaalagaan. Binabaybay namin ni Bro Tata itong daan na lubak-lubak patungo po sa bahay nila. Pagdating namin, tahimik, walang tao. Sabi ang mga bata mayroon pa daw pinupuntahan kaya inaantay namin saglit. Hello guys, dito kami ngayon sa Gukong Uno sa Bourbon. So may dinalaw kami dito, mga bata na walang nanay, walang tatay, sa lulo lang nakatira. So sobrang init ang panahon ngayon. Maya umulan naman ito. Pila ni kabuk imong apo?
Kamo ni kabuok kabuok. Lima ni kabuok. Pausa, pausa.
Ato ta sa inyo ha. Ilang balay Kuan ha, kanang gubaon, gubaon lang kay nanay nga buslot.
Ah, tani busot man nang ano, nang makan.
Oo. Nga mag-usa ra mo higda diha. Mag-usa ra mo higda.
Asa ni kay. Pag maring sa akong mga bata po, wala sa mga anak kong kuan. Antong uban dito.
Kato siya na nagpuyo to dito.
Namatay na tagiya to.
Namatay na.
Ako man tong kuan. Bayaw.
Bayaw niya kung mauli ang uban nimong anak adto to higda.
Maguwang sa akong asawa. Adto to higda, magbubuwag.
Si tatay may sanggot. Unsa man katay kanang
Ngabis.
mga bis. Si tatay magtutuba kasi ito yung pangalan mo tay.
Ngabis. Felix.
Felix.
Ulit tres.
Oo. At saka yung kapatid mo si
Oh, kana mo ni nanggot sa una na hindi naman nakita. Ramon, nakita siya.
Kuya Ramon.
Oh.
Dili na makakita si Kuya Ramon.
Hindi na taon.
So dili na kapananggot karon.
Wala na.
Hindi na.
Kaya di na man kakita maglisod.
Mangulingay pa gini siya.
Tulo na katuig.
Sa una.
Una.
Manguling sa kasauna.
Oh, manguling nga eh.
Muli.
So karon dili na kahimo.
Tumning uyuan.
Hindi na gyud, pirmi na bahay.
Muli.
Sa.
So ang mga bata si pila ni kabuk apo diri sa imong karon?
Ako na lang, ako na. Ah, lima ni kabuok. Nang usa to pa usa dito.
To itong usa to sa tindahan.
Mo ngari kay <laughs> mauwaw mo kung adto pa.
Dako na to.
Ah.
Oh, daga.
Daga.
Oh.
Daga.
Pangalan aning usa?
Kini si Jackley.
Jackley.
Si itong usa.
Kari si kini Heart.
Heart.
Kre.
Kana si Lia.
Mayang.
Oo.
Liya.
Kato Anthony.
At saka Anthony. Oo. So ang ilahang yung nanay nila mag-uwian dito, magulian.
Tagdugay mo uli.
Ah.
Tagdugay.
To sa Talisay.
Para sa kanang naminyo lang pod.
Oo.
Minyo na pod, minyo na.
Ah, Tibana.
Oo. So tagdugay mo uli diri.
Tagdugay mo uli sa dala usahay sa tag pareha usahay padagsing 500 city na lang.
Pero magpadala pod. Oo. Nya unsaon kanang imong pangilabuhi, ang hanap buhay po ninyo tay mananggot.
Mananggot ra.
Tanggot lagi ang ano.
Oo.
Nagrahas ako sa ba nagraha uno po kapit pahuway ko kadiyot.
Raha, oh, pambuhi sa mga apo, ana mo ra manan ra.
Raha.
Go mananggot kanang
Usahay magrahas ko saging.
mangraha. Oo. Nya ang imong misis
So naghakad sa uling sa akong bata pod aw apo.
naguling kasama yung apo ninyo.
Naghakad ba? Oh, may taga mo nag-uling.
Nag-ano sila, nagsaking sila nga, saking.
Oo.
Diin sila nagsaking karon.
Tuwa dito sa baryo, Bundok ba.
So ganito tay, yung nanay nila ang liit lang na padala, kada buwan ba magpadala?
Dili oy usahay usahay ka Mag kaduha say wa kausa ra pud say.
Oo.
Di pirmi ka sa kinsina.
Oo. So kung ganon, ang kumusta ang inyong panginabuhi, makasapar-sapar ba?
Ah, basta kay usahay po magka lisod-lisod sad.
Mga bata nag-eskwela tanan, nag-eskwela mo tanan.
Kari kari may wa.
Kamo, eskwela, layo inyong eskwelahan dire.
Eskwela ra.
Ha?
Wala proper.
Murag
Mundo.
Oo.
mga 2-3 kilometro.
Oo. So, ito po yung sitwasyon ng bahay nila dito. Yan, walang kwarto. Anar mo mga tulog tanan diha. Yung kapatid mo eh matagal nang hindi makakita. So dugay-dugay na gina. Kuya.
Dugay-dugay na eh.
So nara na check up ba ni si kuya? Na check up sa doktor?
Nga oh, nakuha dito sa kuan sa lungsod.
Oo.
High blood ko na rin.
High blood sad ka? Oo. So kumusta tay? Kumusta ning kinabuhi nga dili nakakita?
Sus, murag kuan gyud. Di na saka way kalipay.
Oo. Tingog na lang imong mahibaw-an na, mahibaw-an tay.
Oo.
Ang imong mailhan tingog na lang.
Tingog na lang.
Oo. So wa na jud kay makita.
Wa na gyud.
Ulitaw pa ka no? Oo. So karon na oh, ang mga kuan din eh, kumusta ang papa nila?
Ah, lain-lain na papa.
Iba-iba yung tatay nila. So walang kahit isang papa nila nagsuporta, wala.
Wa. Wa gyud.
So kapait no. So kamo kumbate ra gid mo, eskwela ra gid mo. So kumusta karon kuya? Kumusta ang konsumo ninyo bugas?
Ah, sa mamalit mi sa ba. Bugas.
Karon naa moy bugas karon?
Ambot mo nagsuod siguro.
Na pa moy bugas diha? Pakita ko ta sa inyong sudlanan dodong sa bugas.
Wala naman. Wa may gamay. Ah, kay gamay.
Tingnan natin ano po yung konsumo niyo, giniling na mais? Ayan.
Oh, kani kanya.
Ito po. Eh.
Mais.
La, ari ko na tay. La, gamaya na lang god. Konti na lang bigas nila, ang dami nila. Pila mo kabuk rin magkaon?
Kamay gubok.
Wala.
Walo.
Walo. So ang bigas nila ito na lang oh.
Magpalis ka bugas ni hapon.
Ito po yung mga lumang ano guys, yung bao. Ito po ang gagamitin pag ano sa bigas. So, sino bang may ganito noon? Yan. So, konti na lang no. Sa haponan niyo mamaya, hindi yan kasya. Dili na kaigo sa inyong panihapon. So, tay, nagdala mig bugas karon. Timing, no? Timing kay naa mo'y malungag karong hapon.
Ang taong salamat tayo.
Ha? Tay, timing kay no?
Salamat.
Usahay no, ang grasya di na to may bawo ano mokalit og abot no. So timing. Yan guys, timing talaga guys nga yung bigas na kunti na lang. So may dala tayong bigas. Ayan, kunin mo bro.
So timing kayo.
Timing bitaw na.
Uyuan sa limo ni sila. Oyo.
Panang umagad ko.
Ako rin umagad.
Oo. So timing kayo kasi pangalan ni.
Boniface.
Ha?
Bonifacio.
Bonifacio, timing no kay naatay nakadala mig bugas. Gamay nga tinuod kay ilang bugas. So maglisod pag para panihapon kinahanglan pag mangita no.
Ngita ko kahapon.
So timing kayo kay nakadala mig bugas. Naot makatabang na pila kalungagan kay daghan-daghan gid mo.
Salamat. Nakadamog bugas eh.
Oo. Ay, hindi kami nakadala ng groceries. Mayroon kaming ipa, siyempre may bigas, kinahanglan mo og para pangsudan. So pwede ba kamo nalay mo palit og sudan?
Pwede rin.
Bigyan natin ng para pangulam pare sa ano bigas.
Parang tuloy.
Tuloy yung dali kay mga brato.
Tuloy ra gyud no.
Oo. Wala ka. Nga dakong isa kay bisita sa kapin. Nya. Takuwaw mi kubuok. Sarka. Sarka kubuok.
Tuloy brator.
Ha?
Tuloy brator.
Brato ra to.
Tuloy magyamo di tang tangan og mga imsod.
Kani tay, para pangsudan ninyo ha. Ah, <laughs> tara. Pangsudan 1,000 1,200 ha.
Thank you sampai.
<laughs> Ipares na sa bugas.
Ah, salamat.
Ha? Oo. So na may malungag para panihapon.
Mapuno na kaldero na.
Ah, mapuno na.
Ay, salamat.
Oo.
Na Garcia.
Oo.
Garcia niya.
So moagi bodre ang kuan isda.
Maagi na gapon niagi maghapon re. Mga mahal gyud kayo lagi.
Musod sa dire.
Tuloy amo rin dali kay may brato.
Oh, so makapalit na kag tuloy ana.
Palit ni tuloy ani.
Oo. Kamo diha unsay may ikasulti?
No.
Salamat, kuya.
Ah, si Inday.
Salamat hindi, salamat.
Salamat sa bugas. Sudan. Salamat kay kuya kay naa may malungag karon.
Salamat, kuya. Salamat sa bugas ug sa sudan.
Salamat kayo busing sa bugas inyong da ug panud-an. May lungag mi hapon.
Oo.
Sige, hinaot na sana makatulong sa inyo ha. Tay, hinaot makatabang sa inyo kay daghang kay kang apo. So, yan po guys, si tatay maraming mga apo po ditong inaalagaan. Yung nanay sa mga apo niya, minsan konti lang yung mapadala dito. So, ang hanap buhay ni tatay, yan na po, mga mangarit, aakyat ng niyog para mayroong tuba na ibinta at saka mga ano, mga manguha ng kahoy, panggatong, yung tinatawag na raha. Raha so, yan wa, sabi ni tatay, sobrang kapos din dahil mayroong mga apo na inalagaan dito. At saka ngayon nga ay kunti na lang yung bigas nila. Grabe ang bigas nila, kunti na lang timing, nakadala tayo ng bigas at saka nakabigay din tayo ng para pang ulam, pangbili nila ng isda. Maraming salamat sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Charity Ladies of Melbourne, Australia, maraming salamat po sa inyo. Sila po ang napili natin na bigyan ng bigas. Sige tay ha, hinaot makatabang sa inyo ha. Ha?